Dito naman ulit tayo para gumawa ng video. Gusto ko sanang i-share sa inyo kung ano yung mga nangyari ng mga nakaraan. Lalo na yung mga ginawa namin noon. Nandito pa yung mga kasama naman mga babae. Gumawa kami ng simpleng pantry, community pantry, dito sa loob ng SCC. So, gusto ko sanang i-share sa inyo kung paano mga nangyari noon.
COVID-19 positives nagtayo ng sarili nilang community pantry sa loob ng isolation facility. Balisa, nag-aalala at halos hindi makatulog. Ilan lang sa mga pinagdadaanan umano ng 45 anyos na si Jericho. Mag-iisang linggo pa lang siyang naka-quarantine sa isolation facility sa New Clark City matapos tamaan ng COVID-19. Pero halos mabaliw-baliw na raw siya sa sobrang kalungkutan.
Balamu torture king utak ta. Lalo sa magdili-dili ku keni, lalo sa wala kung kasabi. Bali, marakal mamiyalang kung isip mu, marakal kay gana-ganang problema lulub, gana-ganang kay isip mu. So, sobra kasakit ing maka-quarantine keni.
Ang estadong ito ang tinatawag ng mga eksperto na anxiety attacks na karaniwan na daw sa mga tinatamaan ng matinding karamdaman.
Are called anxiety attacks, anxiety disorder, no? So, kasi nga, mataas ang worry ng mga taong nagkakaroon ng COVID. So, it would linger sa kanila yan.
Ang siste, wala ring kaanak na dadamay sa kanya dahil hindi pinapayagang makapunta o dumalaw ang pamilya. Ang ganitong eksena ang nagtulak sa ilang COVID-19 positives na gumawa ng paraan para maibsan ang lumbay at mapagaan ang pakiramdam ng ilan nilang mga kasama. Inspirasyon din ang Maginhawa Community Pantry sa Quezon City, kaya nag-ambag-ambag sila ng mga sobra nilang dalang pagkain tulad ng biskwit, juice, tinapay, prutas, soft drinks at iba pa. Tinawag nila itong Positive Community Pantry. Lalo't mga COVID-19 positive silang nag-ambag at maaambagan dito. Malaking tulong din na kahit hindi nakikita, maiparamdam ng mga kaanak ang pagtanggap nila sa kalagayan ng kapamilya.
Number one medication, no, to all psychological disorder is acceptance talaga, no? The mere fact that the family would accept wholeheartedly yung kanilang family member na nagkaroon ng sakit, no, ng COVID, na hindi sila pandidirihan, na hindi siya parang i-isolate, hindi siya parang i-treat na parang meron pang sakit, no? Hindi siya pandidirihan, no? Can boost the morale, can boost the personality or the behavior of a particular patient.
Sa tulong ng itinayong Positive Community Pantry ng mga COVID-19 positives, na ipapaabot nila sa bawat isa na walang nag-iisa, na nagtutulungan kahit nahihirapan. Pinipilit unawain ang isa't isa para kahit papaano ay makapagbahagi ng saya at pag-asa kahit na may pandemya.